Narito tayo ngayon upang matunghayan ang panibagong update sa Ruel and Rachel Love Team Serge. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kinukonvince nga ni Dr. Love na huwag susuko sa kanyang pagmamahal kay Miss Rachel. Sabi pa ni Dr. Love ay Talagang wapo siya at nag-agree din si Kalinga Prab na pogi naman daw talaga si Ryan. Kaya naman sabi pa ni Dr. Love ay dapat hindi daw siya matakot. At kahit nasa simbahan na daw si Miss Rachel at Kuya Ruel ay hanggat hindi pa ito nanunong pa at naga ay may karapatan pa rin daw siya na ipaglaban ang kanyang pagmamahal sa dalaga grabe talaga at napakadaming sinabi ni Dr. Love nang sa ganon ay mahingkayat si Kuya Ryan na huwag sumuko kay Miss Rachel. Ikaw nga ba si Ikaw nga ba love of my life? Baby. Bila naman nito ay ah, hiningkayat ni Kalinga Prab na sumuko na muna si Kuya Ryan kay Miss Rachel sapagkat madami pa naman daw ang ibang babae at dapat daw mag mas muna ni Kuya Ryan ang kanyang trabaho at ang kanyang pag-aaral. Sabi pa nga ni Kalinga Prab ay maaari daw magkaroon ng chance na siya ay makasama sa Kalinga na scholars kaya naman pumayag din si Kuya Ryan at sinabi na gusto niya din daw ng ganong scholar nang sa ganon ay hindi na rin siya mahirapan sa pag-aaral pati na rin ang kanyang nanay oh my angel, angel baby, angel. Hvis det regner, i kongen belever alt mitt kabilang banda naman ay nagroon nga ng moment naman si Kuya Rowell and Miss Rachel kung saan ay nagbitaw na nga ng salita muli si Kuya Rowell para kay Miss Rachel. Sinabi nito na talaga kaantay niya ang dalaga kahit gano pa ito katagal. Sabi naman ni Miss Rachel ay, Sure ka na ba talaga sa akin? Talaga ba antayin mo ko? talagang umuo naman si Kuya Ruel at sinabing kahit ilang years pa daw at kahit ilang years ang dumaan ay magiging patunay lamang ito na talagang magiging patient siya sa paghihintay niya kay Miss Rachel. Meron ding vlog na lumitaw sa isang sikat na vlogger kung saan nandun ang interview niya kay Kuya Ruel. Sinabi din dito ni Kuya Ruel na talagang hindi daw siya makaget over sa sinabi ni Miss Rachel na mahal niya daw si Kuya Roel. Talaga mapaginipan pa nga daw ito ni Kuya Ruel. At sinabi niya na hindi daw siya makaget over sapagkat napakasarap daw sa tenga na marinig kay Miss Rachel ang salitang mahal niya daw si Kuya Ruel. Love of my life. Na lang, lahat. pa nga ni Kuya Rowell na tatlong beses niya daw talagang napaginipan si Miss Rachel At napaginipan niya din daw ang kanilang pag-uwi doon sa pamilya ni Kuya Rowell Talagang kitang kita na excited na si Kuya Rowell

Kaya tuloy lang tayo. Laban tayo! Okay. Laban! Laban. Tapos kamay! Laban. Laban. Yan! Hindi tayo magpapatalo pagdating sa babae. Kahit sa harap pa ng simbahan yan, basta't hindi pa nag-I kukunin natin. Laban! Kalimutan <laughs> mo, Kalimutan mo na yun. No? Okay lang sa'yo na <laughs> kalimutan <laughs> si Rachel. Kasi para magpapag-focus ka na lang sa ano mo, pag-aaral. Ano? Stop. So ngayon bata ka pa naman, may makikilala ka pa dyan na mas deserve pa, deserve mo. Siguro. Uh, well, ano? Uh, pa. Pagpasok mo dito, ano Ryan? Uh, Tulad ngayon po, Ali, din. Kaya nakapasok ako. Kailangan din kaya sa bahay eh, pang, pang ano dun. Pambili sa mga ano, pang, pang dagdag O, oh, kahit po may pasok ako na, na ano ako dito na, mm. Um, pasok. Eh. Kaya pala minsan, hindi ka nakakasama sa amin. Oo uh, Opo. Pag-vlog. Opo. Pero para sa akin, fokus ka na lang sa pag-aaral mo saka dito sa extra mo, ano? Kasi yun nga, at least matutulong mo mga tumutulong naman sa'yo. Meron no? Hmm. At least ngayon may trabaho ka na. Saka um, yung pag-vlog namin hindi naman araw-araw, no? Opo. Saka mas kailangan mo kasi trabaho talaga, pang extra. Sa malaking tulong din pa ito kala mama. Itong binigay yung trabaho kakarap. Ano siya? Maraming salamat din po. Hmm, ibay talaga ni Ryan bro, no? Malay mo, maging scholarship ka na ng Kalingap. Gusto mo ba yun? Maging scholarship scholar ka ng Kalingap? Opo. Bakit? Kasi po, kasi po ano, makaka-aral na akong maayos. Sa, kan tulong niya din po. Mm hmm. Malaking tulong. Sa karabihan na hindi, pahiling nila mama eh. Yung lang yung hiling? Opo. Yung kahit yeah. di na kami pabahayan, tapos ba, ano, bigyan ng pagkain. Yung makapag-aral lang kami. Mm hmm. Magkaya mo ba talagang maghihintay? Baka naman Napipilitan ka lang Hindi mo naman talaga kaya o kaya baka ngayon lang yan Di lang buwan pa tayo nagsama Buwan lang yun? O, Marami pang taon nang dadas Marami pa nga, doon natin masusubok Kung gaano talaga tatag, Kung gaano ko pinanginindigan yung mga sinasabi ko So, hindi lang puro salita-salita Maghihintay pero dapat unahin yung, yung sa gawa. At doon mo malalaman na talagang sincere yung isang tao kapag ginagawa na yung mga binibitawang salita niya. Pagkatapos ko na tulala, uh -huh. kumain na ako. So, uh -huh. ayun, nagpahinga na ako ng tulog. And sobrang ganda ng gising ko. Oh. And nalala ko pa rin yung sinabi niya. Hanggang sa ngayon, talagang... Minsan ba mo siya, no? Naalala <laughs> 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 na? Oo, nalala mo ngayon. <laughs> Uh, ano nga yung sinabi ni Rachel lang? Kaya hey, doktor lang? Mahal ko po si Roel. <laughs> Grabe. Ano uh, sila lang? Nap Napapag-iisip mo si Rachel? Oo. Katotoo oh. lang. Walang biro yan? Walang biro. Siguro mga third time na. Sa so, sobrang iniisip siguro ganyan. Hindi naman okay. siya binideny ko. Talagang nangyari yun. And, first, na panaginipan ko siya. Chiner ko, shinare ko sa kanya. Mm. Pag umaga noon kasi talaga hindi ako mapakali kasi uh, maganda yung ano, maganda yung panaginip na yun. Ando uh, andun na kami sa bahay. At sa malalag. Oo, oh, nakikita-kita na kami ng no, pamilya ko. Tapos ayun, sobrang saya. And doon, doon ko na kikita yung totoong generation ni Rachel. Mabait siya ngayon. Talagang sobrang bait niya. Hmm. Masikaso, kahit nasa ibang bahay. Siya. Kasi, <laughs> Ang okay, importante, tatlong beses. Tatlong ko. beses ko napaginipan siya. Eh, kasama yung pamilya niya, di ba? Hindi hmm. lang siya, hindi lang kaming dalawa sa eksena na yun sa panaginip ko. Pati yung pamilya andun, supportive, ganyan. Meaning daw, sa amin yung kasi, kapag napaginipan mo yung taong yun, yung taong yung nasa panaginip mo, iniisip ka. Iniisip ka. Oo, oo. Misan, uh, kapag hindi tayo nakakatulog, kapag so, parang tibo tayo ng tibo. Um, hindi Parang... ka mapakali. Oo. Oh, oh. Ibig sabihin nun, may... May nag-iisip sa'yo. Oo. Oh, oh. Ayos. May iisip ka. At ayun ba? <laughs> si Rachel yung uh, nag, ano, iniisip ka. Hindi uh, naman tayo assume. Siguro, ano. Oo. lang. Pero kung malaman mo siya, syempre di ba? hindi mo. <laughs> Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Bye!